Marami ang nagtatanong sa akin kung ano nga ba ang visa ko dito sa Japan bilang isang housekeeper. Hello minasan, konnichiwa. Ito po ay si Manz, housekeeper po dito sa Japan. Maraming klase nga pala ang visa dito sa Japan. Unang-unang visa po dito ay TITP o tinatawag nila trainee o technical intern trainee. Ang contract nito ay 3 years to 5 years po siya. After po niyan ay mag-proceed po siya ng SSW1 visa po siya. So 5 years din po ang contract nito. And after po ay magiging SSW2 visa na po kayo. Sa visa na to, pwede po kayong magiging permanent visa after po siya. Pero kailangan nyo pong dumaan muna sa exams. Ang mga skills na belong nito ay mga production worker, baker, laundry, plastic molder, carpentry, farming, at marami pang iba, i-search na lang po. At ngayon, dito po tayo sa designated visa. Ito po yung visa namin, guys. So, hindi po kami technical intern trainee at hindi din po kami SSW visa. Designated visa po ang hawak namin.
Tinatawag po ito dito sa Japan na Designated Activities Visa or known as Tokutei Katsudo.
Ibig pong sabihin, ito po ay ang visa na nagka-cover sa mga long-term activities dito na hindi po included sa mga ibang standard types na visa dito po sa Japan, kagaya ng trainee at SSW visa. Ang contract namin dito ay 3 years, pero pwede po kaming mag-extend ng another 2 years. So maximum of 5 years po ang aming visa dito. Ang kaibahan sa amin sa trainee visa ay pwede po kami makauwi every year kung gustuhin namin, basta't po may pera at may pamasahe lang po tayo pauwi ng Pilipinas. At sa mga nagtatanong kung ilan ang day off namin, 2 days din po ang day off namin. So 5 days lang po ang work namin dito. Mostly po wala po kaming overtime, but meron naman pong iba na may OT. At sa mga nagbabalak na mag-apply, so puntahan nyo lang po ang page ng Mother's Way for Japan at hanapin nyo lang po ang post nila na Japan Housekeeper Hiring at doon po nakapaste yung Google link. I-click nyo lang po at mag-sign in po kayo. After that, waiting po kayo sa ating initial interview. Ang initial interview po ay online interview lang din po siya. So yun lang, guys. Thank you so much for watching and God bless you. Bye-bye!